Kung totoo man ang issue sa kanilang dalawa ni Daniel Padilla, labis talagang nasaktan ng isang Kathryn Bernardo dahil siya ang first love nito at siya rin ang pinakaunang boyfriend niya. At syempre sa mga babae talagang pag-unang boyfriend at siya na talaga ang gusto mo hanggang dulo. Na akala ng lahat ay hanggang dulo ang KathNiel. Sabi nga ng mga netizen, kung hindi totoo ang issue, bakit walang nagsasalita sa dalawa? Ngunit kung magkaaway man ang dalawa, hiling ng marami, sana maayos nila dahil hindi biro ang 11 years na relationship. Talagang makikita mo na pinaglaban nila ang kanilang pag-iibigan sa 11 years. Pag talagang makikita sa camera na napaka-sweet at makikita mo na mahal na mahal nila ang isa't isa na parang walang problema.
Kaya sana kung may problema sila ay sana maayos nila.